Sus Marci po, sabi ng inay.
Sabi ko nuno.
Ano kayo magbanlaw? Oo nga. Grabe, napakaliwanag. Hi, good morning po mga kasutil. Nandito po kami ngayon sa Lumbo Spring. Dito po sa amin sa Dolores. Eh, nasasakupan din po yata ito ng Putol. Ayan, dito po kami dumaan. Nakiparada po kami sa may-ari nitong resort na ito na close. So, dini po kami dadaan. Ari-ari nasa likod namin. Yan, tara na po. Samahan niyo po kami. Kami maglalangoy. Ayan, ako'y ready. Ako'y nakapack bag. Dini po ay elementary pa lang kami nakakapaglangoy na kami din eh, sa Lumbo Spring kung tawagin. Ang lamig, malamig na agad ang simoy ng hangin. Ang ganda ng kawayan, no? Yan, ganda ng kawayan. Ano kayang tawag doon sa kawayan yun? Anong klaseng kawayan yun?
Lumbo. Ayos yun, parik mo nang lagaslas ng tubig eh. Ah, may stage pala din eh.
Resort nga eh, ayan oh.
Ibig sabihin, yan yung ginawa ng may-ari na resort dito.
Ayan oh, yung pool.
Ginawang daan.
Hmm. Yun yung pool.
Pero ba, ba't kaya napasara?
Hindi, may sarili siya.
Oo nga, ba't kaya sinara?
Ewan ko lang.
No, tagal na itong abandonado.
Oo, naabandonado.
Hmm, sino kaya may-ari nito? Ay, no.
Eto na po tayo sa resort.
Ah, ano yung bukal yun? Yung bukal? Tanda ko tayo ng gano'n dito noon eh.
Oo ah. Yun doon.
Saan ka ang pare? Kaparaon?
O pa roon.
Kaparon. Ah, sorry, ang ito na. Dalawang five na rin.
Sus, Marcep. Wow! Ang sarap!
Naku, naku, mababasa ang aking paa. Wala palang tulay dito.
Giniginaw na agad ako.
Hindi, may mapapasmay ako yung katatapos na magmaneho.
Ay, dini, manggilid. Wow! Ang sarap. Ang lamig. Saan ka tumatay? Nagbasa ka na?
Yung sa gilid.
Dini muna ako makikiraan din.
Habang wala daw tao. Habang walang tao.
Mamaya ka muna.
Lagi dito matao, no?
Oo. May daan pa rin naman doon. Mas maganda din.
Kaya nga. Since elementary, dito ako nag, dito kami naglalangoy, ate. Dayo kami na. Eh, pagka ikay nagpuntang Lumbo, sikat ka. <laughs> Kumbaga, noon nilagi kami ayaw payagan ng inay. Ang nandun, step.
Pwede nang inumin ho yung tubig niya. Pwede nang inumin.
Bukala, pwede nga din.
Oo, kaya rin.
Bahala. Bahala.
Hindi na ako. Mamaya ay ano dyan.
Ay, kuhain mo nga rin si Tatang din eh, oh. Step, pakikuha mo nga rin.
Step, kuhanin mo nga. Go. Sus, Marcy po, sabi ng inay.
Sabi ko muna.
Lagi akong mababasa sa aking mga is sa mga boss.
Bawal, ano yun? Bawal, ano? Bawal nakahubo?
Hindi.
<laughs>
Bawal ano? Ay, sarap. Mamaya malabo na ito. Naku, nabura ang aking ano.
Ba bakit? Bakit nalabo? Bakit nalabo? Ba't nalalabo ito?
Wag doon, may maraming tao na dun eh.
Ba, dapat hindi. Wala ang tao doon lahat.
Ay, hindi, Ate Liz.
Pero hindi kasi ito yung ano eh.
Hindi kay katuloy-tuloy ang agos.
Pati nga dito.
Hmm, dito, yan.
Step, kuhanin mo rin, ano, are, are.
Pag dito ka.
Step, triple.
Oo nga, baka ano, yung bra ko ay mas malaki sa dito.
Musmus pa yan. Tingin, gahayra na rin.
thirteen.
fourteen yun, ah, siguro twelve yan, twelve. nine.
Ah!
Oo.
Mga gayon.
twelve yan, twelve, twelve, twelve.
Tsaka ako step.
Ah, may puno ng tubig eh.
<laughs> Nagagagayon daw eh.
Sabi na kung ano, pag nabaha doon, nabaha na, na ulan, ano, hindi rin ang baha.
Yan.
Eh, halimbawa bang nagtagulan at da, di nagbabahaan?
Ang sarap na bulbo ang
Hindi naman to. Ang
Ah, hindi na.
Ang lamig, ang sarap.
nabaha ay doon, sa baba, hindi na.
Ah, ibig sabihin, walang baha dito.
Ko.
Yung galing tubig ko lang galing sa itaas?
Wala.
Walang nababa.
Meron, kaya hindi naman ganun kalaki.
Ah.
Iluri, masarap ka, hindi ako giniginaw. Pero putla ka na.
Hindi ah.
Hindi, ang ibig sabihin. Ah, ito pala.
Yan, hindi ako dumaan dati, ano? Ha?
Ewan ko, basta dito dahil.
Oh, hindi yan.
Di nga kami nag-ano dumaan.
Mas mataas kayo? Oh, hindi mataray.
Okay, tsaka rin nga, maayos na rin, may step.
Oo. Hmm.
Bakit sila rin nag-cross ko sa pong? Bakit sinira?
Hmm, ay, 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 hindi man na ano, hindi ginagawa ay kanyang.
Hmm.
Dito nanggagaling ang tubig niya.
Ah.
Mm. Eh, ba't hindi ka nagsabi?
Dito silang mga pina, mga ganyan.
Kuna mo sila. Yan?
Yan, diyan sa ibabaw.
Oo.
Dito, sa lamesa, sa ibabaw ng lamesa.
Yan ang lamesa pinapaan.
Hmm, dito dati eh.
Hmm.
Hmm, tinatanggal na lang kasi yan ay yung parang ano, parang ang parang ang
Ah, pabila pala yan.
Hmm. Sino na siya?
Hindi sila nila dito.
Hmm.
Ay, baka yung sal.
Yung pala dito.
Yung sal.
Labas na nga kayo, sure.
Ang lamig.
Nakakalagpas na
Abay, kain na!
Abay, mag-almusal muna ha.
Kain na po tayo.
Ano natin? Ah, saging.
Saging na saba.
Hmm.
Nilaga.
Sabi kong baon eh.
Mainit pa.
More ang dalawa sa akin.
Ano ba yung step? Ilang taon na si step na? Tuloy.
Hindi ko tanda. Hindi natin kasama sa rin wala doon.
Nasa abroad na kasi kuya, ano yun na?
Hmm.
Parami ng parami ang aking pansin.
Sa paghahanap mo siyang hipon, ah, apat na piraso na. <laughs>
Hindi, squid ball. Ang maliliit noon eh, si Hana, si Daphne. Yan, to, yung step. Ayaw umahon sa tubig. Maputla na ang hasang. Na, hindi kayo nasahod sa ano eh. Alin kang ibaba?
Are.
Ate, marami diyang mga kumukubo, tindahan, pinaalis na
Hmm.
Ay, sa ibabaw na yan.
Hmm.
Hmm.
May karatula pala eh, bawal magkalat.
Di, di.
Kaya,
So yung pinagparadahan ko ng sasakyan, property nila din to. Hmm. Ay, sino ka yung caretaker na yun?
Ayun, tindahan.
Kamag-anak ko yun.
Ano po? Yung kumakikita yung lalaki.
Hmm. Yung sabi ko na. Ay, yung unang bahay natin doon pa. Ay, yung titimba, yung titimba pa.
<clears throat> Ayan, mahaba po itong place na to. Tapos ginawa na po ng mga taga rito ng kubo-kubo para <clears throat> bawat dadayo at magsuswimming ay meron silang mapupwesto ang maayos. Ayan. Kaya lang yung ibang nagsuswimming, hindi na nila dinadala yung basura nila pa uwi. Kaya nililinis, may naglilinis na lang po din yung iba. Hanggang doon pa ito sa padulo. Titingnan ko nga. <clears throat> Malakas ang agos ng tubig. Hmm. Maganda rin pala din sa pahuli. Nandun po kasi yung pwesto namin sa mismong dumadaloy or lumalabas yung bukal.
Pero ang sa bayan ay dapat tubig.
Saka na buhangin. Ang tubig ito, hindi walang bakal. Hindi walang
Hmm, hindi doon ko na doon na sa bangkong kahoy mo sa Bubuhayan. Ah, pwede buhayan kayo sa kapag bangkong kahoy. Bangkong kahoy ng buhayan.
Oo, buhayan.
Oh, pwede ka doon eh. Pwede doon ng three point.
Hindi, sa may Bato Resort.
Ah, ang tubig din din malakas. Ba't hindi asan pa doon kumuha?
Hmm. Bawa ko sa atin.
Dito pa ako hindi.
Ay, ito kasi, pag hindi ako alam nila, ang bundok banana, kaya ano buhayan. Ah, walk
<laughs>
Hello po mga kasutil.
Ito po yung aming ano, fifteen year wedding anniversary.
Pray.
<laughs>
<laughs> Lagi ho kami babag, kahapon nagbabag kami na rin. Hindi kami nag-iimik kaya plastic lang yung nasa Facebook.
Ah. Sino hindi na eh, daldal na daldal mo eh. Hingi na hingi. Dapat nga pala ano?
Ah, lublob tayong dalawa. One.
Malulublob?
Hindi gano'n. <laughs> Huwag mo.
<laughs> Baka kasama cellphone.
Hindi. Ikaw ay alam ko baka ako itutulak mo.
No, no, no. Eh, eh, ako maghahawak, ikaw lumublob.
Ilulublob mo ng husay. Nararamdaman ko. Hindi. Ay, nararamdaman.
Hindi na, hindi na, no, no, kami salamin na mababasa ang salamin ko.
Hindi gawa nung salamin mo. Huwag na siya. <laughs>
Mababasa ang salamin ko eh.
Baka ako ilunod mo.
No, ba't ka naman lulublob? Yung baka cellphone, ma, disgrasya.
Hindi ba? One, two, three.
Hmm.
Ah, <laughs> sarap.
Ah, kasi mababasa ang aking salamin. Yan. Bakit ikina... Let us see kung ilang minuto ka. <laughs> Ay, seconds. <laughs> Seven, eight, nine, ten, eleven, thirteen, fifteen, fifty seconds.
Naku, bakit may lemon? Yes. Ayan. Pero pabutan lang ka. Tapos ito, mangga. Meron po tayong langka. Yan, may langka. Hindi po ari ice cream. Ganun dito. Hmm, ako na lang.
Hindi na. Mm.
Fantastic!
At sa mga takal, kukuha ko na isa.
Yan po, lakas ng bukal! Yay! Ano? Ayan o, magbanlaw na! Sisig! Okay, maligo na.
Kami babagong gagawin.
Ayan, doon na naman. Yun o, pwede din doon.
Gini, sa bato.
Hindi na kayo magbanlaw. Oo nga. Grabe, napakaliwanag.
Okay. Ay. Ay. Ikaw kaya naglagay ng sandang ngayon.
Oh.
Kakilala mo pala rin naglalaba din eh.
Ah, schoolmate ko nung
High school?
elementary.
Hmm. Dito.
Sobrang lamig po ng tubig dito sa Lumbo.
Hanggang dito na lang po mga kasutil and God bless po sa ating lahat. I-share ko lang po sa inyo kung gaano ka sarap maligo dito sa Lumbo Spring dito po sa aming lugar. God bless po sa ating lahat.